Hindi raw pwede bigyan ng koneksyon ang nangyayari sa mundo na may koneksyon siya sa nangyayari sa langit. Wala raw koneksyon yan. Halimbawa, lumindol. Ang dahilan niyan kasi umulan. Walang koneksyon yun. Sabi niya, o umulan. Kasi may kinakasal na tikbalang. Tinuturo sa mga kabataan yung ganyang paniniwala na tinuturo sa kanila mag-shirk. O halimbawa, may rainbow. Lumabas yung rainbow kasi bakit? Kasi may kinakasal na anghel daw. Anong sabi dito? Walang koneksyon ang nangyayari sa lupa na nangyari sa kalangitan o wala ring koneksyon na nangyayari sa langit na nangyayari sa lupa. So, ang eclipse halimbawa, sasabihin, oh, nag-eclipse, may namatay, kaya na ganyan nangyayari. Walang koneksyon na nangyayari sa langit sa nangyayari sa lupa, maliban kung ano lang sinabi ng Islam. Sa hadith ni Propeta Muhammad, "Inna shamsa wal qamar ayatani min ayatillah." Yung araw at buwan, kabilang sa aya ni Allah. Anong sabi? "La yankhasifan li mauti ahadin wala li hayati." Hindi yan nagkakaroon ng eclipse kasi may pinanganak o kaya may namatay. Walang connection yun doon. Yan ay babala ni Allahu Ta'ala, yung eclipse. Ang eclipse, parang lindol yan pati bagyo. Kapag lumindol, di ba matatakot ang tao? Kasi babala yun. Yung nangyayari din sa eclipse ay pareho lang ng lindol pati bagyo. Babala rin ni Allahu Ta'ala yan. Warning yan. Ang palatandaan ng Yawmul Qiyamah. Kapag lumindol, anong ginagawa ng tao pag natatakot? Nagdudua kay Allahu Ta'ala. Baka tamaan ka ng lindol. Kapag nag-eclipse din, ganun din dapat yung tao, magdua, magsala. Mayroon nga sambayan yan, tinatawag na Salatul Khusuf. Kasi bakit? Baka tamaan ka ng parusa ng Allahu Ta'ala. Hindi natin alam kung ano yun. At sabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith, "Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun." Meron daw sa mga alipin ni Allah, sa mga tao, na nagiging kafir sa kanya at meron naman nagiging mananampalataya sa kanya. At sabi ni Propeta Muhammad, "Fa amma man qal," at sino man nagsabi na kapag umulan, umulan, di ba? Umulan, na umulan dahil ito ay awa ni Allah sa atin, ito ay biyaya. Kung baga yung ulan, naniwala ka na ito ay sa permission ni Allah, na binigay ni Allah. Walang connection yan sa lupa, sa kalangitan. Ay naniwala ka na nasa control ni Allah, ay isa kang totoong mananampalataya kasi lahat ng nangyayari sa kalangitan ay binibigay mo na control ni Allah yan. At ang kafir naman, ang kafir, pag sinabi mong kafir dito ay hindi ibig sabihin labas sa Islam. Ito ay shirkun asgar. Kasi bakit? Naniwala sa pamahiin eh.
Nakuha ninyo? Ang salitang kafir, dalawa. Pwede malabas sa Islam, pwedeng Muslim, shirkun asgar. Katulad ng binanggit natin sa paghukom, batas kanina. Ngayon sabi dito, amma kafirun, sino man naging kafir, yun yung sinasabi na umulan, binaw'in kadha wa kadha. Umulan kasi ang star, ganito nangyari, yung itsura niya, o zodiac sign. Ang naniniwala sa zodiac sign ay shirk. So, ibig sabihin dito, ang pinupunto dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ka pwedeng maniwala na kapag umulan, sasabihin mo umulan yan dahil zodiac sign ngayon, swerte. Kasi ang araw ganito, ang bituin ganito itsura. Bawal mo gawin yon. Kumbaga, sinasabi mo na ito ay natural disaster. Di ba sinasabi yung binabalita natural? Ang natural disaster ay shirk. Yun ang gusto, pinupunto rin sa hadith. Sino man maniwala sa natural disaster na ito ay nangyayaring kalamidad, natural lang yan, hindi kontrol ni Allah, shirk. Huwag kayong maniwala sa ganun. Ang lahat na nangyayaring pinsala, pati dito ay kagawa ng tao ng kasalanan at pinahintulot ni Allah yan. Walang natural disaster. Shirkun akbar o shirkun asgar? Ang unang batas niya ay shirkun asgar. Kapag naniwala ka ng zodiac sign, halimbawa, zodiac sign, okay, yung mga bituin, okay, yung mga araw at buwan, sila yung dahilan kung bakit umuulan. Pero niwala ka na si Allah ay nagpaulan, dinaan sa kanila yung dahilan, shirkun asgar. Gumawa ka ng sabab nang wala kang dalil, shirkun asgar. Pero kapag naniwala ka na ang mga bituin na yan, siya yung nagbago ng kapalaran mo, maliban kay Allah, shirkun akbar. Labas ka sa Islam. Shirkun akbar kapag naniwala ka ng shooting star makapagbigay sa'yo ng swerte ng kapalaran sa buhay mo. Shirkun akbar. Pero kapag naniwala ka na si Allah Ta'ala ang nasa kanyang lahat ng bagay at dinaan niya shooting star, shirkun asgar. Oh, pero parehong shirk yun. Huwag ka masyadong kumpiyansa. Naintindihan ninyo? Parehong shirk.